Hinihikayat ng Office of Civil Defense Region 2 ang lahat ng LGU sa rehiyon na magsagawa ng earthquake drill sa gabi.
Ayon kay OCD Regional Director Leon Rafael, bagamat may isinasagawang quarterly na earthquake drill, mahalaga rin na gawin ang hakbang sa gabi dahil maaaring tumama ang lindol anumang oras. Sa ganitong paraan, mas magiging handa at maalam ang komunidad sa mga ganitong sakuna. Tinututukan rin ng ahensya ang pagpapalakas ng paghanda sa banta ng lindol at tsunami. Ibinahagi rin nila na nakipag-ugnayan sila sa PHIVOLCS at iba pang ahensya upang makagawa ng tsunami simulation, matukoy ang mga apektadong lugar at magplano ng ligtas na evacuation centers.
Idol, nanunuyo ba, tumihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.